Hi guys! Let's eat! Lunch time! May kasama ako, ayaw magpakita. Yung ulam namin, yung binagoongan na baboy na niluto ko kanina.
Hello.
Alam niyo na yan. Charis.
Sarap.
Sana hindi natin makain yung sili.
Bumili ka ng baboy. Wala naman kasi akong pera na ano, wala man tip kahapon.
Alam mo ba, baboy lang binili ko doon. Yun lang.
Sabi ko kung may tip sana.
Yun lang, isang pirasong ano. Tapos, sinearch ko nga kung ano yung ano, ano yung mga ingredients kanina. Pag, pagising ko, sabi, kailangan ng talong. Pero meron, meron na kaming ano, sibuyas tsaka bawang.
Mm. Sarap.
Kailangan talong ng kamatis. Ay,
Sarap ng pagkaluto.
wala akong ganyan. Ginawa ko, naghanap ako sa ref. Nakita ko.
Masarap ka nang magluto pati adobo.
Hmm?
Pati adobo. Sabi ko, hmm. May tawag ka.
Hmm?
Ah, kala ko sa'yo yun. Ang tumatawag. Ayan pala. Ang sabaw.
Tama lang ang timpla.
Mm. Ang nagpasarap yung ano, baby tomato.
Tomato.
Ayan o, yung kamatis.
Ah. Wala malalaking kamatis eh. Kaya makita ko. Ito.
Yung bata kanina gusto niya galawin ko siya. Hoy, hindi ah.
Oh. Bata pa ba yun?
Yung, ano, yung pangalawa, negro.
Mm.
Bata pa yun? Hindi ko tinanong edad pero bata. Ito na, konti lang nilagay kong ano, bagoong.
Tama na.
Yung kutsara lang.
Ilang kutsara?
Sabihin ko pa naman sana.
Mas gusto ko yung kamatis.
Naging maalat siguro to.
Yung kamatis matamis.
Ha?
Yung kamatis masarap. Mm. Ayan, sili.
Si bakla tumawag sa akin eh. Yung customer kong baklang yung kulot. Yung lagi nagpapakulay.
Mm.
Naalala mo?
Asan na pala si bakla na yung kinikiratin mo dito sa ano? Asan na yun?
Sino dun?
Yung lokal. Di ba kinikiratin mo dito ba?
Bakla?
Mm.
Nag-army kasi siya.
Mm.
Diba dati weekly, halos, halos weekly. Pero nagawa ko siya nung day off no.
Kaya pala.
Yung ano din. Yung may-ari ng medicine. Yung may-ari ng medicine yung gwapo.
Mm.
Kaya mura din, tanga-tanga. Pinagpakeratin.
Army na ba si Amura?
Ha?
Graduate na siya ng army?
Wala naman siguro graduate, graduate yan, madam. Basta yearly. Yun ang ano nila.
Ah, walang graduate. Basta matapos mo yung isang taon.
Mm-mm. Yearly sila nag-a-army.
Mm.
Kailangan mag-report. Kasi lokal sila, di ba?
Mm.
Ay, pa to? Iwan.
You have customer.
Mm.
Okay.
Di dumiretso ka na kagabi doon.
Mm-mm. Pipito lang sinakyan ko.
Di ka na umuwi doon sa bahay niyo? Hindi ka na nagbihis?
Uuwi, uuwi pa ako, madam.
Wow.
Magta-taxi talaga ako.
Mm.
Kaya dumiretso na ako. Ang sarap, guys.
Sarap nga.
May bago na namang stop si Asma. Yun sa bahay. Sa kanya.
Ano ba ulit si Lovely?
Yun sabi niya. Ewan ko kailan siya uuwi.
Parang patay gutom kumain, ah.